May 14, 2016, nang lumahok po sa isang boxing event ang ating kababayan at OFW sa Hong Kong na si Jay Primo Solmiano alias Rapido, sa pangunguna nga po ng Top Rank Promotion na pag-aari po ni Bob Arum. Ang event na ito ay ginanap po sa bansang China. Ang mission po ng event na ito ay para makadiskubre ng malalakas at makabagong prospect noon sa boxing na pasisikatin nga po ng Top Rank Promotion. At dito nga po sa event na ito ay lumahok po ang ating kababayan na si Rapido Solmiano. At ang isa nga po sa mga nakasugupa nito ay ang higanting Japanese fighter na si Takahiro Oda na may tangkad na 6-footer. Sa tangkad at itsura nga po nito mga idol ay pwede mo na nga po itong ikumpara sa isang kapre. Binansagan nga po ang Hapon na ito na Jumbo Oda Nobunaga dahil nga po sa nakakatakot na appearance nito at malahiganting aura nito. Mula naman sa kababayan natin na si Solmiano, matapos nga po ang pagkukwit nito sa boxing noon sa Pilipinas taong 2013, ay nag-OFW nga po ito sa bansang Hong Kong upang magtrabaho at lumayo noon sa magulong politika ng boxing sa Pinas noon. Ngunit sadyang ang pagbaboxing ay nananalaytay nga po sa mga dugo nito. Matapos nga pong mahikayat ulit sa isang gym sa Hong Kong upang bumalik sa paglalaro ng boxing mga idol. Sa mga di po nakakaalam, si Jay Solmiano po ay may hawak na titulo noon na WBO Asia Pacific Super Lightweight Title noong kasagsagan pa po ng pagbaboxing nito sa Pinas. At eto na nga po mga idol, sa mismong laban nga po ay talaga naman pong humanga pati na po si Bob Arum sa pinamalas nga po ng Pinoy sapagkat tila ba di alintana ng Pinoy ang tangkad at reach advantage ng Japanese fighter. Nagmistula itong kapreng binugbog ng Pinoy mga idol.
もっとリラックス、リラックス、足使って。サンキュー。オッケーオッケー、それで、おいおい。レディー。ジャブついて、ジャブついて、足使って、ジャブついて。ボディいけ。オッケー、ナイスボディ。嫌がっとんねん、嫌がっとんねん、嫌がっとんねん。ガードや、ガード、ガード。ガードやで。ガード。ガードやいけんねん。そうそう、クリンチで、クリンチで。ボディ打てよ、ボディ。ナイスアッパー、ナイスアッパー、ナイスアッパー、効いた。アッパー効いたよ。アッパー受け、右アッパー受け。ボディ、ボディ、右ボディ、今。ナイス。アッパーやぞ、アッパー、右アッパー。ガード上げて。息を早くやぞ、ジャンボ。
最初だけやから、このラウンドしのげしのげ。アッパー半分。アッパー、そう効いてる。ナイスボディ、右ボディ、ナイスボディ、ボディ効いた。ナイス。はい、もう一回右ボディ、右ボディ効いとんねん、ボディ。ナイス。ほら、スタミナない、スタミナない。ナイスボディ、ボディ。
ボディばっかり。
いや、右の方がいい、右の方がいい、右のスピードだけ。打ち割り早くね。クリンチで、クリンチでいい。ボディ打てよ、離れ際ボディ打て。ナイスボディ、ナイスアッパー。そう、左だけ見とけ。ラスト、ラスト、ラスト、ガードだけしとけ。ガードしとけよ。10秒や、10秒。ラスト10秒、ジャンボ。
Round 1 pa lang mga idol ay halos mangiyak-ngiyak na po ang Hapon sa lakas ng mga patama ng Pinoy sa pagmumukha nito. Maswerte pa ito at naubusan nga po ng oras sa round 1. Pero sa round 2 mga idol ay sabay-sabay po nating tunghayan ang malagim na sinapit ng 6-footer Japanese kapre ng Japan. Matapos nga pong maghalimaw ang kababayan nating si Rapido.
このラウンドいらんって。動け、動け。距離取っとけって、入ってこられへんから、カウンターでええやんけ、入ってきたら。はい、距離取っとけ。ほんで入ってきたら右ストレート狙うのに、ショートで。それ、そうそうそう、それでいい。ヘッドバット、ヘッドバット。黄色くなよ。ブレイクまではナイスボディ、ナイスボディ効いた。ナイスボディ効いた。ブレイクまでやぞ、ジャンボ。ジャンボ、このラウンド捨てる。スピードだけ。おお、惜しい。
Nanalo nga po ang ating kababayan sa round 2 by technical knockout mula sa higanting Japanese na si Takahiro Oda. Napabilib nga po nito si Bob Arum mga idol, kaya noong taon ding yan, 2016, 5 buwan lang po ang nakalipas ay nagkaroon po ulit ito ng laban kontra sa pambato ng Thailand at knockout artist na si Chalemporn Sawatsuk na winasak din ng Pinoy sa isang brutal knockout sa round 1. Matapos nga po ang dalawang impresibong panalo ng Pinoy ay tuluyan na nga po itong nawala ng interes sa boxing at mas pinili na magkaroon ng tahimik na buhay bilang isang OFW. Sa palagay mo idol, kung sakaling nagpatuloy si Solmuano sa boxing career nito ay malaki nga ba ang potensyal nitong maging isang world champion? Comment ka at pag-uusapan po natin yan. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood ng ating video ngayon at sa mga palaging nanonood na ating mga subscribers. Thank you very much.